Netizens may napansin sa larawan ni Kim Chiu.
Chikatezz today.
Simple man, pero masasabing ang sweet ng naging mensahe ni Paulo Avelino para sa kaarawan ni Kim Chiu, na kinakilig ng kanilang mga tagahanga. Marami ang bumati sa kaarawan ni Kimi, patunay lamang ito na maraming nagmamahal sa Chinita Princess.
Birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy
Ngunit ang mas inabangan talaga ay ang birthday message ni Paulo. Hindi naman nabigo ang KimPau fans, ang pinakahihintay ng fans ay ginawa naman ng aktor, nagtrending naman agad ang naging post ni Paulo. At dahil sa lakas ng dating ng larawan ni Kim na pinost ni Paulo, na may caption na "Happy Birthday Chinita Princess," may napansin ang fans. Hindi ang caption ang kapansin-pansin ngunit ang nasabing picture mismo ni Kim, na same daw ang lugar, sa isang larawan ni Paulo. Kung mapapansin, talaga daw nasa iisang lugar sina Kim at Paulo sa nasabing picture. At tila daw ay mayroong ibig sabihin ito. Interpretasyon ng ilang fans, mukhang pareho daw ang mundong gustong tahakin ng KimPau. Dahil dito, sinasabing si Paulo na daw mismo ang nagbigay ng sign para isipin ng fans na lihim na nagmamahalan ang KimPau. Pahabol pa ng kanilang fans, kaya daw pala ang ganda ng shot ni Kim, magaling daw ang photographer na si Paulo.
Chikatezz today.